As far as I'm concerned, ang taong hindi mahilig sa musika ay mga taong masama ugali, masama ang rasa.
Lipat mo ulit.
Lipat natin, baka naipit na naman eh.
Yan!
Yeah.
Eto na, Kuya Alex. Pasok!
Start na po tayo mga classmate. Ang aking ko pong sishare sa inyo, ituturo ay ang kantang Ere ni Juan Karlos, yung Ere. Yan.
Ang ba uso ngayon?
So ito po yung kanyang mga chords para po sa mga beginner. Ay kailangan po ninyo talagang pagpraktisan yung mga chord niya para makabuo po tayo ng isang kanta.
Practice makes perfect.
So ito po yung kanyang chords. C at 9. Yan po. At ang mga finger position niya, yung first finger natin ay sa fourth string. And then yung second, bali ang lalagyan lang na po natin ng mga number at yung finger, first, second, third, and fourth. So ganoon na lang po para masundan po ng mga beginner. Madaling masundan. Yung first finger natin ay sa fourth string. And then yung second finger sa fifth string ng third fret. Tapos yung third and fourth ay sa baba ng third fret ng fifth and sixth string. Yan, C at 9. Ang next po ay yung D. Ang D po, ito po ang position sa third string, first finger, tapos ang ating second finger ay nasa sixth string. And then yung third finger natin ay nasa second string. Yan po ang D. Ang G po natin ay, ang first finger ay sa fifth string ng second fret. And then yung second finger natin nasa sixth string ng third fret. Tapos ang ating third finger naman sa pinakababa, sixth string.
Pero gagamitin po natin G ay yung gagamit tayo ng third finger sa fifth string at yung ating fourth finger ay sa sixth string. So, yan po yung mas magandang gamitin natin G. And then, G7 ang susunod. Ang G7 po natin, pwede rin po kayong gumamit ng, kasi meron pong G, di ba ganito? Ayan. Imbis na ganito ang position, first finger, tapos second finger dito, third. Ayan. Pero dahil sa gagamit tayo ng G7, ganito po ating gagamitin. Tapos itong nasa first finger, sa pinakababa, tatanggalin mo lang po itong fourth finger mo sa sixth string. Ayan. Pwede po dyan, may gumagamit po dyan. Pero tayo po, ang gagamitin po natin, mas maganda po o mas maganda yung tunog sa yung ating, di ba po ito yung G? Ayan. Ang G7 po natin gagamitin ay yung third finger natin, itataas po natin papunta sa fourth string. So, para sa mga beginner, medyo mahirap pero practice lang po, makukuha rin po natin yan. So, from G,
Practice makes perfect.
so, itataas natin sa fourth string. So, ayan po. So, 2 times po yan, first stanza. No, ayan gagamitin po natin sa first stanza. Pi-play ko po yung actual na songs para masundan po natin ng mas tama. Kasi sa pattern naman po ng strumming, hindi lang po kasi laging down, down, up, up, down, down, up, down, up. So, hindi po laging ganun. So, kaya kailangan, pagka lalo kung beginner tayo, meron tayong gustong alamin o mabuong kanta, kailangan po nating ulit-ulitin pakinggan para po makuha natin siyempre yung timing ng pag-strum at saka yung paglilipat ng mga chords. So, yun po. So, pakinggan po natin yung first stanza. Pi-play ko po. Pakinggan lang po natin. Tapos sasabayan po natin. So, ito na po.
Lahat ng pagmamahal at oras na aking bigay,
Ito po yung G7.
parang di mo pansin
Balik ulit. D.
ang sama ko sa iyong
Tapos G7. Stop natin. So yun po yung first stanza. 2 times po yun. Tsaka po papasok yung chorus 1. Nilagyan ko po ng chorus 1. Tapos mayroon tayong, naglagay rin ako ng chorus 2. Kasi mayroon silang may pagkakaiba. So mamaya explain ko po sa inyo bakit naglagay ako ng chorus 1. Tapos magkakaroon ng second stanza. And then, imbis na back to chorus, maglalagay tayo ng chorus 2 kasi mayroong strumming doon na may iba siya compare doon sa naunang chorus. So mamaya po mapapakinggan po ninyo yung pagkakaiba nung sinasabi ko pong dalawang chorus. So balik po tayo. So nakuha na po natin yung first stanza. So papasok na po tayo sa chorus 1. Yung chorus po natin, ang chords ay G, 1G, and then B7. So may gumagamit po ng B7 na ganito. First finger niya sa fourth string, first fret. Second finger sa fifth string, second fret, and then yung third finger niya sa third string ng second fret. Gagamit ka ng fourth finger mo doon sa first string ng second fret. So another pattern po ng B7 ay yung naka-flat bar. And then B7. Kaya pag ganito lang po position nyo. So ako po mas madali po ganyan. So ito po yung ating gagamitin na B7. Pero kung mas madali sa inyo yung ganitong B7, okay rin naman po yun. Okay po tayo dyan. So ngayon po ang ating gagamitin to, ang B7. So again, yung chorus natin na 1, ito, G. Tapos B7. Tapos C at 9 ulit. Ayan. Tapos, sunod po dyan, C minor. So iba po, meron po kayong, may iba gumagamit, ang chorus nila G, tapos B7. After nyan, uurong lang sila dito. Tawag nila C major 7. Ayan. Ganyan. Tapos, mag-C minor sila. Ayan. Pero ang ginagamit ko po, G, B7, C add 9.
Tsaka po C minor. Yan. Tuloy na po natin yung chorus. Balik ko lang po ng konti, no, dun sa first stanza. Papasok na po tayo sa pa-chorus.
Parang di mo pansin ang sama ko sa iyong paningin.
Yan po yung first stanza po yan. Yan, first stanza po yan. Sabay lang ho natin.
Oh, di ba?
Kaya ng chorus 1.
Nakakaputang ina, tayo'y lumipat at ako'y iniwan mo.
Isa pa ulit.
Oh, di ba? Pinamukha mo kong tanga, tayo'y lumipat at ako'y iniwan.
Yan, tapos, second stanza na po. Pasok tayo.
At sinabi na may duda
Yan po pala. Sa second stanza, so yun po sinasabi ko sa inyo na kailangan po talaga ay pakinggan po natin yung kanta. Para yung strumming pattern, hindi po kasi laging down, down, up, up. So meron may maiiba na po. So sa second stanza, meron na ho siyang ganito na. No, stop mo, i-stop ka. Tapos D. Tapos tuloy ko ulit sa strum. G7. Ulit. Stop. E. Tapos G. O, yan po. Try po natin. Pasukan po natin ng kanta.
na sa iyong isip
Atras lang po tayo.
at sinabi
Yan.
na may duda na sa iyong isip. Pinalain mo pa ang sugat dito sa aking dibdib.
Chorus 2 na tayo. Chorus 2.
Di ba?
Ito naman po yung chorus 2. Pagpasok ng G, pag BB7, meron na pong baksakan na ganito. Okay, ulit. Oh, di ba? Ayan, meron na po siyang ganon. Tapos C at 9. Tapos C minor.
Balik ulit. Balik ulit sa G. G7. Ayan, meron pong may iba ng ganun. Tapos C minor. 2 times po yun. So, try po natin ulit pasukan ng kanta. Atras lang tayo ng konti.
Oh, shit. Di ba
Ayan na.
nakakaputang ina, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo.
Isa pa.
Di ba di nagmukhang tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa
After 2 times, wala na pong bagsakan. Normal na. C minor.
at ako'y iniwan mo sa
Isa pa ulit.
at ako'y
Ayan, bago ito ng na C minor. C minor.
ikaw
Yan pa. Bali, after nung sa chorus 2, yung sinasabi ko nga po, kaya nilagyan ko ng may chorus 1 tsaka chorus 2. Sa pagdating ng chorus 2, meron na siyang bagsakan na ganito. Ayan. Tapos, after nyan, isa pa ulit. Then, pangalawa na ho ito. After nyan, pangatlo, wala na ho bagsakan na ganun sa G7. Tuloy-tuloy na po yan. Ayan. Tapos C minor. Isa pa. Bali ito, pang-apat na ho ito. Ayan. Tapos ganyan. Pagdating ng C minor, C minor pa ulit. Okay? So, try po natin ulit.
mo sa ere, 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 at ako'y iniwan mo.
C minor. Bago C. 2 times na C.
Pasensya na ngayon ako'y di
G pa ulit.
C ulit. C ulit. Tapos G. Meron baksakan na F. C ulit. C ulit. G. G ulit. Ulit-ulit sa C. C ulit. Tapos G. G ulit. Repeat chorus 2. Yan. Sana nakuha po ninyo. After po nun, repeat ng chorus 2. So ulit po, no, baka ulitin ulit natin sa ano, i-rewind natin po sa chorus 2 yung pagpasok ng C minor. Parang hindi yung yata nasundan ng iba eh.
Wala yon. Ako ang bahala. Okay?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sa C minor po tayo, sa may chorus 2, atras tayo ng ating pagpe-playback lang tayo.
Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere.
Ayan, ayan yung chorus. Chorus 2 po yan. Chorus 2 po yan ha. Bago pumasok ng bridge.
Ako'y iniwan mo sa
Isa pa. Papasok na po tayo ng bridge. Ayan na. Isa pa ulit. C. C pa ulit. C minor. G. C ulit. C ulit. Tapos G. Ito na yung may baksakan na F. C ulit. G. C ulit. C ulit. Tapos G. Tapos chorus 2. Chorus 2. Ayan yung chorus 2. C minor. Ulit-ulit. Bagsakan pa rin to.
Yan. 2 times ulit. Wala nang bagsakan sa B7. Tuloy-tuloy lang. Tapos C minor. Isa pa. Excuse me po.
Excuse me po.
Ending na ho tayo. 2 times ulit ending.
Nakakaputang ina, tayo'y lumilipad, ako'y iniwan mo pa.
Last.
Ginawang parang tanga, tayo'y lumilipad, ako'y iniwan mo.
G ang ending. Ayan. Sana po classmate na na-share ko po sa inyo ng maayos.
Naintindihan ko. Ako pa?
Bali siguro na dito lang kayo banda dun sa yung masisingit na F. No? Di ba sa C minor? Ayan, C minor. Tapos sabay C. Tapos C ulit. Tapos G. G ulit. Tapos C ulit. C ulit. Ito na yung G. Ayan. Tapos C ulit. Tapos C ulit. Tapos G. G. Tapos repeat po yun sa chorus 2. So, sana po naalala po ninyo yung chorus 2 natin, yung merong baksakan na yan. So, dalawang ulit po yun bago mag-normalize po ulit yung hindi nalalagyan natin ng baksakan yung B7. Yan. Ano nyo lang po ninyo. Playback na lang po ninyo yung ating video. So, yun lang po ang mga chords niya. Ang masasabi ko po ay ano, kung kailangan po ninyong, kung gusto niyo talagang matutunan siya, kailangan po talagang pakinggan niyo po ng paulit-ulit para makuha po ninyo yung timing ng pag-strum tsaka yung paglilipat.
Ulit-ulitin ko pa ba?
So yun po, kasi hindi po laging consistent yung strumming na laging down, down, up, up. So yun po importante. Nung ako nga po ay share ko lang po sa inyo, nagsisimula akong maggitara noon, parang hindi ako nagre-relay dun sa strumming pattern na gano'n, na down, down, up, up. So pinapakinggan ko siya, tapos hindi pa ako palibasa, bago pa lang ho tayo noon, hindi tayo ano pa sa mga chords. Bali, in-stop ko lang yung string, tapos gaganyan, ganyan lang ako. Tapos sinusundan ko yung kanta, pinapakinggan ko yung beat niya. Yun, mas ano ko yun, mas nakukuha ko kaysa yung kinakabisado ko yung pattern na down, down, up, up, kung ano pa man yung mga pattern na binibigay nila. So yun po maganda ron, kabisaduhin po ninyo o pakinggan ninyo paulit-ulit yung mga kanta na gusto po ninyong kabisaduhin o pag-aralan. Ayan, para nga ma-familiarize kayo doon sa tunog tsaka yung strumming yun po. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Sana naka-subscribe na po kayo. Paki-click na lang po ang notification bell na i-upload ko. Kung meron po kayong mga request na gusto ninyong i-tutorial natin, paki-comment nyo lang po dyan sa baba sa comment section. At kung meron kayong gustong pa-shoutout para po sa mga susunod po natin mga tutorial ay babasa ko po yung inyong mga pangalan. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong matiyagang panonood. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa Diyos.
Don't forget to subscribe, like and share our video, and click the bell. Don't forget that. Thank you!
Masyado naman tahimik ka. Lagyan mo ng music.